Ito po ang aking tinumok o tinulmok. Sigurado mapaparaming kanin nyo dito. Tingnan nyo mga kaibol, oh. Sarap. Paano po namin ito niluto? Tara, pakita namin sa inyo. For today's vlog, magluluto po kami ng tinumok o tinuktok o tinulmok. Yan po yung mga karaniwan tawag dito sa lutong ito. So main ingredients po natin, meron po kami ditong hipon. Ito po yung hipon na may mga sipit. Ito po talaga yung ginagamit namin para sa ganitong lutuin. Pero pwede naman po kayong gumamit ng alimango, yung maliliit baga pong alimango, bungkang kung tawagin dito sa amin, pwede pwede rin po yan. Ito po yung labayon o yung hindi pa po siya buko and hindi naman po siya nyog. In between lang po siya. Ano? Malambot pa po yan. Ito po yung labnaw, kakanggata, sili, sibuyas, bawang, at dahon ng gabi na pambalot. So, umpisahan na po natin ito. Kukunti lang po yung nakayod namin na labayon. Kaya, nagsungkit pa ng panibagong labayon o alangan. Saktong-sakto lang ito mga kaibol. Panglabayon, no? Sayang ang sabaw. Kunin natin ang sabaw. Ito po yung mga hipon. Ito po ay aming tatadtarin. Pero kung meron po kayong blender, pwede nyo pong gamitin ito sa blender. Kaso nga, maglalansa ang inyong blender. Natadtad na po itong mga hipon. Ngayon po ang gagawin, tatadtarin po ito ulit. Kasama na po yung labayon o yung alangan. Sama-sama na po ang pagtadtad. Ito na po yung natadtad na may alangan o labayon at hipon. Lagyan na po natin ng bawang, sibuyas, luya at tanglad din po. Paminta. Tsaka po asin. Then mix po natin yan. Kapag na-mix na po yung mga sangkap, yan po ay ready na para ibalot. Ito po, doble po yung ginamit namin na dahon ng gabi. Siyempre po yung dahon ng gabi, siyempre linisan po natin yan at punasan or hugasan po kung maaari po, ano. Tapos i-check po natin kung may mga insekto. And then ito po, lalagyan po natin ng may sili. Ito po, meron po ako ditong hinanda na may sili. Tama, lagyan muna natin muna may sili.
Okay.
Ito. Mas masarap ng pag may maanghang. Yun.
Yun. Iba po ito dun sa nauna namin ginawa na pinangat. Ito po ay tinumok. Alright. Then, balutin lang po ng maayos ha. Ganun lang po yun, kasimple. Hindi mamaya po ay tatalian po natin yan. Tatlong piraso po yung nagawa namin na may sili. Bali ito po ay tatandaan ko po pagtali. And then sunod po ay wala na po yung mga sili. Dati nga po noon, ang ginagawa po nung lola namin o mama ni mama, yung pong hipon ay talaga pong pinapaluma pang masyado para maamoy na maamoy po at malasang malasa. Siya nga po pala, ito po yung version namin po ng pagluto ha. Hindi po, may mga nagsasabi po kasi na minsan mali yung pagluto namin. Hindi po porke hindi tayo magkaparehas ng paraan ng pagluto ay mali po kami at tama kayo or kami ang tama at mali kayo. Kada lugar po may kanya-kanya po ng paraan ng pagluto. Lahat po yan tama. Di ba, Mama? Sang-ayon ka ba?
Ang mali lang yung hilaw ang pagkaluto.
Yan. Lagi po natin tatandaan, kapag gabi o laing ang niluluto, dapat laging lutong-luto. Tama ba, Mama?
Tama.
Yan. <laughs> Dito po namin lulutuin sa kawa. Ito po yung mga sobrang gabi. Ipagsasapin po natin yan sa ilalim para po hindi masunog yung ating lulutuin, hindi matutong. Maganda po pag may sapin. Then arrange lang po natin ng maganda. And then, ito po yung maanghang. May mga tanda po yung maanghang. Maglalagay po tayo ng sibuyas, bawang, luya at tanglad. Tapos ito po yung labnaw o yung ikalawang gata. Magdaragdag po ako ng sabaw ng niyog. Pakuluan po natin yan. Pagkalipas po ng 30 minutes, ito na po yung ating nilulutong tinumok. Maglalagay po tayo ng asin. Tsaka po, sili. Siling maanghang, tsaka siling panigang po. Yon. Then pakuluan po natin ulit hanggang sa mag-impis na po yung pinakasabaw niya. Pagkalipas po ng another 30 minutes, total of 1 hour na po itong pinapakuluan. Maglalagay na po tayo ng kakanggata o liputok.
And then wait lang po natin yan na magmantika na po. Then kakain na po tayo. Siya nga po pala, hindi ko na po yan tinakpan pagkalagay ko ng kakanggata. And hindi po namin to hinalo sa kadahilan ng madudurog po yan pag hinalo po namin ng hinalo. Kapag napansin po ninyo na nagmamantika na po, luto na po yan at napakabango na po ng aming tinumok. Natatakam na akong masyado, mga ka-eyeball. Ito po ang aking tinumok o tinulmok. Sigurado mapaparaming kanin nyo dito. Tingnan nyo, mga ka-eyeball, oh. Sarap. So yun lang po, mga ka-eyeball. Ganun lang po pagluto ng tinumok o tinulmok o tinuktok. Ano bang tawag ng ganito sa inyo? Mapaparami ang kain ko nito. So yun lang. Please follow, like, and share. Bye-bye.